Puha gid diri oy. Nindot kayo ang mga view, oh. May sagbot, buhi kaayo. So green green lang ang palibot. Oy, One over this vlog, good morning.
Good morning. Good morning.
Kumusta man mo?
Ito, mahirap. Minsan mahirap, minsan masarap din.
Nalagi mo diri karon?
Bugno-bugno lagi.
Kami dire mga agaw kay
Dira mga agaw no, kay nag-isip-isip para sa mga trabaho, mga agaw.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
O ikaw, mga agaw, kay balo mi nag-abang-abang mo sa among video no, pero salamat sa always support. Abang-abang na lang sa next namong video, mga agaw.
Tanaw lang mo mga agaw sa mga video mga agaw, ay lang mo kasawa mga agaw.
Nami dire karon mga agaw, nasa mig buntag mga agaw kay nagplano mig unsa mo mga buhaton karong adlaw mga agaw.
Okay mga agaw, oh. Grabe, tana-tanaw sa mo ba? Katakatawa pag yun, na niya, murubog, nalipay mi.
Lagi may kayabangan to.
Pero mga agaw, salamat dahil sa inyong suporta. Thank you kayo.
Mga agaw, patuloy pa rin ang pagsubaybay nyo sa aming mga video, mga agaw. Thank you. Salamat sa inyong pagsuporta. God bless.
So may mga lakad din mo karon, mga agaw.
Ah, mga agaw.
Mga agaw. Tupad ta mga agaw.
Ay, tupad na pud di ay no, tupad.
Ang pangarap ay matupad. Ganyan talaga ang buhay.
Mao na lang to mga agaw. Unsay maingon niyo sa inyong mga viewers, mga agaw?
Hello mga agaw, thank you dahil kaayo mga agaw no sa always pagtan-aw. Oy, tuod ay mga agaw, paki-support mi sa among bag-o nga TikTok channel mga agaw sa uban nga wala pa naka
Mamanwa Brothers Vlog yapon mga agaw.
So mga agaw, abang-abang lang mo sa mong video mga agaw.
Paki-support mga agaw. Thank you kay mga agaw. Pakipalo na lang mga agaw no sa among TikTok mga agaw. Salamat kay mga agaw.
Paki-share naman mga agaw.
God bless na lang sa all viewers o followers mga agaw.
YouTube channel mga agaw, YouTube channel Mamanwa Brothers Vlogs. Salamat.